Dito sa probinsya, ganito kami pag nagsasaing. Tanggalan natin ng mga darak or ipa.
Tamban ni kilaw na po. Uwan to pa to bulang hipan.
Agkat katomengog. O sa ito sud anoy, adi ay bulang hoy para sa buriring. <clears throat> So dahil may tira tayong lechon doon sa pesta, ang gagawin natin dito ay gawin natin sinigang para may sabaw tayo. Pagkatapos natin maglugaw, susunod na natin yan. Na, may nilugaw tayo dito mga idol dahil pag galing kasi sa pista dito sa amin ay kailangan kain tayo ng lugaw pang patunaw sa mga taba-taba. So galing kami sa dagat kahapon. So, medyo nangangailangan ng lugaw kaya maglugaw tayo. Okay. Malapit na siya maluto mga idol. Oh. Konti na lang to. Sa mga nakaka-relate po dyan sa mga ganitong klaseng mga pagkain, shout out po sa inyo lahat. Kamusta kayo lahat dyan? Kala mo may gatas mga idol, oh, pero walang gatas yan. Ganito talaga pag bigas dito sa probinsya kasi bagong ani lang to. Baga, galing sa farm, pagiling, tapos ito na. Hindi na to nanggagaling kung saan saan, dito lang talaga galing to sa amin. Sariling ani ito. Ito yung gatong namin mga idol. Kahit saan na kami nangunguha ng gatong dito yan, gatong namin yan. Dami pang ulam mga idol, oh. Oh.
Wala signal.